Di ba? Hala! Oy, si Dior! Kunin mo si Dior! Ang layo na, obe. Ang layo na. Hala! Ay, nako. Aga-aga. O yan, sige. Paano ba yan mabubuntis? Ano ba naman yan? Sige, labasan lahat ng chow-chow dito. Diba? Be. Dior! Ayun o. O yan, sige. Ang paghabol ng aso is ganito, ha? O yan. Imomotor. Ito yung mga aso hindi pwedeng nasa labas. Wala ka, sige. Hindi niya mabuhat. Siyempre, hindi mabubuhat ni Kuya yun kasi ano siya. Oh, ayun na si Dior. Hala, nangyari. Oo, oh, hinabol niya pa. <laughs> Ay, nako, ang life ng dogs. Be, sa mga may dogs dyan, ganun din ba sa inyo? Huwag na dyan! O, di ba, tanga? Ay, hindi lang din niya. O, be. Ganyan na, ganyan maghabol ng dogs. Amazing. <laughs> Yan yung mga aso ko, be. O, ayan ha. Ala, sige, wag mo nang pakawalan yan.